Hello.
Ayan kami. Para kami mga ano.
Naka-video pala.
Naka-video yan. Na.
Ang ganda naman ng filter na yan.
<laughs> Para kaming mga <laughs> grabe, para tayong mga ano dito ah. <laughs> Welcome to my
Welcome to vlog.
<laughs> Hello.
Save more, meron yan. Hindi man ako taga ICT.
Oy, ang puti ko naman.
Ay, kulang yan. Kasi nangangarag tayo, kailangan natin. <laughs> Ha?
Bawal mag-video kung walang content.
Ah. Hello. Say hi. Say hi.
So cute, ah.
Hi. Eh, siyempre, nilagyan natin kasi ngarag tayo doon eh.
Tanga na, magkakajowa yata ako ng lima nito.
Ngarag tayo, kailangan natin lagyan eh.
Sana pati lipstick din, lagay mo na.
Yan. Dito kami sa labas, nagtatambay. Para kaming kawawa.
Ito pa, oh.
Ayun, ang bus. Ah.
Dala pa
Ah.
Sa papispis mo.
Siguro nakuha mo sa filter yung asawa.
Ay, hindi be. No, hindi be. Never nagpi-filter ako.
Para sa
Ha?
Egyptian, Egyptian, oh.
Egyptian.
ganda ng filter ng cellphone.
Never ako magpi-filter.
Maihin ako.
Ayaw niya.
Uy, sabi nila mahirap daw pag
Ewan ko ah. Depende. Parang Pilipino din yan. May Pilipino din namang, mas marami pa nga Pilipinong ano, babae.
Ano?
<laughs>
Babaero?
Mm. <laughs>
Ang lalakirong Pilipino.
Lahat naman, Diyos.
Ah, lahat yan. Ibang lahi o ano.
Oh.
Basta lumande, wala na. <laughs> Maghahanap, makakita ng ang asawa mo ng maganda, sexy. Wala na.
Kaya mo di humanap ka rin.
Humanap ka ng pangit. Why? <laughs> Tinapos ko lang to para ano.
Mate.
Nagmi-meeting kami dito. Magmi-meeting dito talaga sa labas. Yan, school. Yan yung school. This is surrounding, surrounding. <laughs> This is surrounding to surrounding. <laughs> This is surrounding to school.
<laughs> Ayan yung isa, oh, grabe. Grabe. Ah, grabing panglagay.
Sayang.
<laughs> Panglagay ng <laughs> sa sobrang init. Naglalagay na ng mga ano. <laughs> Oh, yung isa, oh.
Wait for further announcement.
Yun lang drop off sa Friday. Nadagdagan dalawa.
Ang alin?
Bakit?
Ah, sige, magsalit.
Bakit mo kiba-vlog?
<laughs>
At makita ko ng jowa ko, patay ako.
Ay, hayaan mo yan, jowa mo na yan. Lagi na <laughs> nag-aaway.
Ginagawa ka ba? Wala ka man ginagawa.
<laughs> Wala ka nang ginagawa, ah. Hayaan mo yan. At least nakita ng jowa mo, nandito ka lang. Oh, ang dami. Kaysa naman maghinala na naman siya kung ano-ano. Alam mo na, ang jowa mo naghihinala kung ano-ano.
Tinanong ko sa kanya.
<laughs> Hinala pa more. <laughs>
Tawagin pa ako.
Ayan o.
Alin?
Ay, nako.
Dito lang tayo. May kapitya dito.
Hindi na da tayo the draft.
Nag-drop tayo niyan. Babalik naman tayo. Wala kayong FS, no?
Ako wala akong FS.
Wala sa akin.
14.
Ano yung Silicone?
Silicone na.
Ito kung ang, bakit mo pinokus yan?
17 ang FS ko.
Bakit mo pinokus sa akin yung vlog mo?
<laughs> Bakit ba? Allergic ka? <laughs>
Para tayo kawawa ka.
Ano na be? Sige be. Kwento be. Nasaan na yung ano ko? Nasaan na yung... Mamaya na ibigay mo. Pagdating, ay, salamat be. Ang ganda naman nito. Yay! White, white, Adidas. Ay! Binigyan ako ng sombrero ng aking friend. Ay, kalabaw.
Wala. Di pa ba sa'yo? Ginagawa ng jowa ko.
Diyan muna ilagay, be, kay si Bang, baka madumihan. Kukunin ko sa'yo mamaya.
Ayan o.
Madumihan na. Be, bye. Hello. Hello, I said hello. How are you? Be, ang dami mong ano, pikas pa. Hello, hello lang mga ka-edit. Nandito ako ngayon sa loob ng school. Grabe. Nag-antay pa kami. Nag-antay pa kami mga ka-kids namin. Ayan yung eskwelahan. Antay kami. Grabe. Come here to play. Grabe, init dito sa school. Sobra. Sobrang init dito sa school. Sobra talaga as in. Kaya ang hirap din ng trabaho namin. Hindi basta-basta. Trabaho namin, napakainit. Yan ang eskwelahan.
Pinapasok. Sobrang init. Ayan mga bus. Sasakyan ng mga bata. Dumating na ang mga bus. Grabe. <clears throat>